Ayan, uh, dito po tayo sa Ataw, Bangued, Abra. So nandito po tayo para mamili ng cellphone. Ayan, so nakapili na yung kasama ko ng cellphone at ang napili niya ay Tecno Spark. Ayan, ayan po yung aming sales lady. Ah, napakaganda. Ayan, mega mega love shout out nga pala sa mga Team Bicol. Madam Jo Mikey Love, Boss Mikey Joe, ayan. So dahil sa pagtsatsaga ng aking kasamahan at sa sobrang sipag niya, ayan, so nakabili na po siya ng cellphone niya. Techno Park! Dito sa Ataw, Bangued, Abra. So, marami na rin po dito mga Christmas tree, mga Christmas light. Ayan. So nandito po tayo.